Na kami mga kalods, ha? Dumating na kami dito sa Elnap, Sitio Elnap, Barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato. Grabe ang hirap ng daan. Pero okay lang, kaya yan, ha? Sa pangalan ng serbisyo. Yan, mga kalods, backing tayo, backing.
Ay, bingbing.
Hello mga kalods natin, ha? Dito tayo sa Sitio Elnap, Barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato. Kita nyo naman, oh, mga kalods. Ngayon ko lang ito napuntahan yung lugar na ito. So naka travel kami ngayon.
Kantil.
Ayan, kita nyo naman, no? So ipawak ko sa kasama ko yung cellphone para naka-drive tayo. Ito na ito ba?
Alin na to bang?
Dito.
Dito?
May baliskan.
Ay.
Na.
Ano na?
Hindi ato yung iya mo muna sila. Oh. Ayan, na.
Ya, mo na eh.
Yun. Tingnan nyo ang daan mga lods. May pababa, may paakyat. Pero magandang ganito mga lods. Wala kang maamoy na usok dito. Presko ang hangin. Wow. Presko talaga ang hangin dito. Ayan naman, oh. Walang mahirap na daan sa ngalan ng serbisyo. Ayan.
Last sa kao.
Diretso, diretso.
Ah, last sa kao ni.
Primera ta.
Kaya mo lang.
Ay.
Oh. Basi nabili na wala ano?
Ang
Way man to, sangit.
tire?
<laughs> Nabili ng tire to ba?
Mandala ka ba man?
Ha?
Mandala ka ba man? Taas sabi ito, oh. Ah.
Dire sila nag-trail dok. Dire, di Morocco, di babaw.
Bakit pa?
Oh, alam mo last na sa babaw. Dire sila nag-trail oh. Amo na yung trail lang na oh. Diretso na na. Gym na dayon babaw.
Yan mga lods, tandaan. Ah. Oh.
Na.
Ay.
Para oh.
Medyo
Uba na guro.
Okay. Ah. Ayan na, dito na kami mga kalods.